Hi guys! Welcome to our new mission vlog. So currently, nandito tayo ngayon sa Barangay Puray, Rodriguez, Rizal. So ang bibisitahin natin, ang pagmimisyonan natin, hindi sila Aeta, ang tawag sa kanila ay Dumagat Tribe. So we will see kung ano yung status or current situation nila doon sa taas ng bundok.
Baba, baba. Kasi
Tignan niyo sila mother, oh.
Hawak. Sige. Pag natumba kayo, tumba rin ako. Ano lang po yun eh.
Our orange girl, Mami Lina! <laughs> Diba? Mami, ilang taon ka na?
73.
73. Wow. <laughs> Ikaw, Mami Lina, ilang taon ka na? 72? Wow!
Tanda ako sa'yo, ate mo ako.
So, kailangan na natin maglakad dahil hindi na kakayanin ni Asher na maraming sakay.
Lalagay ko yung
Kasi makipot na yung daan paakyat.
Okay, ano ba?
Kasi tabingi na yung daan at maputik. Hindi na makapass through si Asher.
Hindi naman niya nilalagay pagkain mo. Contractor eh.
Yes, finally.
Sakay na tayo ulit. Sasakay na po ba tayo ulit or hindi na po?
May tatawiran pa ba? May tatawiran pa dyan? O dito na po ipapark? Malayo pa ba? Wala kang malayo pa. Tayo pwede pa park na? Doon po ang park. Doon pa magpa-park.
O, sa gawi doon, saka tayo lalakad.
O, di maglakad na tayo. Hindi ba?
Pero pwede na tayo
May okay ba yung parking doon? O mas maganda po na dito po banda? Kasi medyo malawak po.
Saka po yung park na lang doon.
Ano parking? Pero pwede na lakaran.
Mami Lina, nagkakape po. <laughs> Hindi pa sementado. At napakainit. <laughs> So mamaya papakita ko sa inyo yung ganap ng mission natin today. See you!
Ayun pala sakayan nila.
Eh, pasok na lang po kasi hindi na rin talaga makakadiretso. Yung ano lang daw po, yung sasakay na daw.
Wala kang ano?
Sige lang, Mi.
Sana iuna mo na yung lutuan.
Yung mga bit-bit natin isasakay na sa tricycle. Paakyat dun sa bundok.
Ito pag ano na doon, pag ano,
Ano pa?
Papatawagin na ako. Kunyari, pagbubuhat. Ito.
Masampate, abi, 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 abi.
Pag sinabing Masampati abi abi apisan, inay magandang umaga sa inyong lahat sa Tagalog.
Abe, abe.
Kasi abe, abe, apisan.
Masampate, ape, ape, apisan.
Ganon?
Masampati abi abi apisan, yun ang ibig sabihin.
Masampate, abe, abe, abisan.
Masampate, ape, apisan.
Yun ang ibig sabihin nun, magandang umaga sa inyong lahat.
Shalom, shalom, shalom.
Magandang umaga sa masampate, abe, abe, apisan.
Magandang umaga, yung magandang hapon.
Sasaladuhan ka dyan ng ano?
Walking,
Retired na.
Morning guys.
walking.
Hindi pala retired.
Nandito kami ngayon sa
Retarded.
Paulit-ulit ang intro. <laughs>
<laughs>
Ganda ng ilog, oh.
Ay, wow, may ilogs.
Sarap magtampisaw, oh.
Ito nang may naligo ito kanina din sa ilog.
Talaga, ay, ano, Polso?
So, aakyat tayo, dire-diretso lang daw.
Ayun oh, morning guys.
Ang init, grabe.
Ay, kalahati pala.
Makikikape, kape.
Kalahati lang pala, oh, kalahati.
Ang tataba ng aso dito. No? Ngayon na pandinig ni Pastor.
Ilang taon na kayo nagmiministeryo dito?
Hindi ka na nga, di ba?
Bal, kami pastor.
Depende kung may biglang ganito.
Morning guys.
Kagagaling lang namin last week eh. Dito kami
Ulit-ulit siya sa good morning guys, no? Hindi na siya natapos sa kaka-good morning.
<laughs>
stay kami dyan, mahigit 1 week. Yung bagyo nga, ano yun,
Kalahati pala.
Emong.
Emong, tsaka Dante.
opo, isa pa yung C.
Hindi, magama. Kasi ito si Corporal, tingnan nyo.
Ah. Di ba?
Retired na yan, retired.
Sa active po talaga yan.
Retire.
Ah, sobrang init.
Mga army ng Diyos, Pastor. Amen.
Sundalo ni Yahweh.
Bumuho pa rin yan mamaya pag hinubad niya.
Ito yung inakyat namin. Whew.
Ayun, ito hindi yan eh.
Ano, mountain province.
Nauna na sila Towa. Dun sa tribe.
Hanggang dito lang talaga tayo. Dito talaga may ano, sabihin ito.
So, ganito yung estado ng daanan dito sa Rodriguez Rizal. Papunta dun sa Dumagat Tribe. Marami kaming nadaanan. Kalahati lang yung kalsada. Yung iba naman, pagitan, napakahaba bago magiging semento ulit.
Oh, may usap daw.
Wala silang foreman, pastor.
Tingnan niyo po, bundok na bundok na talaga.
Si semento yan hanggang dito eh.
Ano, susunod daw.
Sila lang kumana, eh. No?
Sino pa naiwan natin?
Halina to.
Sa atin yung nakamotor eh.
Oh?
Aakyat pa po yan. Diyan pa po, Pastor. Aakyat pa po.
Akala ko lilipad.
Aakyat pa po dyan.
Aakyat pa tayo dyan, may dalawang langsong na ano.
<laughs>
Oh, may bahay doon, may bahay na, Pastor.
Ano po yan? Ba't may mga bahay po sa baba? Resort?
Ayan po, yung mga katutubo yan, yung mga bahay na dyan.
Oh.
Tapos pag ano, dito sila sa baryo. Ayun. Yung iba dyan doon sa malalayong gano'n, nakabahag pa yung iba.
Ah, okay.
Pero dito, civilized na, saka mix, ano na sila with Bisaya, Bicol, gano'n.
Mm.
So, another development ng lugar na to.
Resort.
Tingnan niyo sila, oh.
Ayun na to.
Pero by March, February, makakapasok na ito yung sasakyan.
Yay! Ay! Ang galing ni Kuya magmotor.
Aba. Ayan ang binabayaran sa kanila eh.
Dahil na ano yun eh.
Yung mga ganyan dito.
Abal.
Oo.
Si Marcel at saka si Mami Rose.
Nandun na po.
Kami yung first batch ng Korea.
Opo, dahil hindi na na-aprobahan ng mga sumunod.
Ngayon, lately, problema nga ano, hindi sila makakuha ng visa.
Mahirap na po
Ay, naku. Kakainit.
Oh, tignan mo, ano, si taga-camera.
Hallelujah.
Ano?
Ang kamay niya, no? No? Yung braso niya.
Nay, gilid ka. Pagod.
Sama ang mga misyonero.
Develop na sunod, pastor, no?
Kung hindi nga lang na ano ng contractor doon, may
Pero sa taga-roto, ayusin ito.
Ito ba talaga siya?
Kasi pag umulan uli ng malakas, eh, maano to.
Ito kung dito lulubog talaga, dahil putik to eh.
Doon. Kadiri.
Kung ginawa mo yung payo, hindi na nahirapan.
Para pag natumba ka, hindi masasama ako. Hawak ko kayo. Madulas kasi yan.
Saan talaga nag-aalala? Kunin mo nga yung payo.
Talagang malalapot pati. Talagang mantika talaga.
Kainin yan. Ay, may baon naman
Buti na lang, wala pang balat.
Ako delikado, wala akong baon.
Yun.
Ayos, sabay luto.
Time check. Time check, time check.
Ngayon, kumuha na kayo ng bato. Yun ang panghiwa natin. Ano?
So meron tayong mga backup na mga sundalo. Kasi medyo, hindi medyo, looban talaga to be, looban talaga. Kaya we need some backup.
Ay, iniiwanan niya si...
So, ako yung napapunta rito at nag-mission, mga almost 3 years na. So, naitatag po natin itong maliit munang chapel dito. Tapos, nakipag-unayan ako sa chieftain dito. Wala yata si Tata Amang. Yung pinaka chieftain ng Dumagat Tribe. Ang tawag po sa kanila, Dumagat Tribe, yung mga mamaya. Yan, si IPMR, meron po tayo tinatawag dito na Indigenous People Representative to the Municipal.
Ilan mo nga kami sir.
Si Dalia, si Konsyal siya. Tapos yung asawa niya, yun, kasama po natin yung asawa ni IPMR na nag-guide po sa akin dito. So, yung mga kulong-kulong po ay mga Dumagat po yan na nag-assist po sa atin. Tapos, ang chaplaincy ng Montalban na kasama po ako ay nagpupunta po rito at nagdadaos ng mission. Ako naman po, almost twice a month nandito ako pero hindi ako madalas na makaakyat. Ngayon, lalo ngayon, ako po ay bagong opera noong February 4. So praise the Lord, nakakaakyat-akyat na uli ako at nakapag-mission na. So ito po yung naitatag natin. Way back 1 year na mahigit na ano. So nakipag-ugnayan po tayo sa barangay. Actually, meron na po ako rito resident na bahay kubo. So nagpa-resident ako talaga rito. Talagang dibdiban na mission. At yung senior citizenship ko, dito ko na rin iniano sa Puray para kung ano man ang mga benefit. Tapos, rehistrado akong botante na ng San Isidro naman. Isang barangay dito yan. Eh, gusto ko sana transfer na rito para talagang resident, para tuloy-tuloy yung evangelism natin. Dati, about 140 families of Dumagat Tribe ang nakatira dito sa community. About 90 family dito, pero yung mga somewhere 50 families scattered sila dyan sa mga kabundukan, dyan sila magbahay-bahay.
Taas po.
Mga 2 kilometers, 3 kilometers dito, yung mga nagbabahag pa, makaingala sa may inuman. Pero dito, kasi mix culture na rito, nahaluan na sila ng Bisaya, at Bicol. So pinakamarami rito ay Bisaya from Aklan na nag-mix culture na. Kaya remontado, nahati na sila at na nagkaroon na ng mix. Pero mahigit kalahati pa rin dito ay illiterate. Na, ano, lalo yung may mga edad. Nung pagpunta ko rito, siguro 70% walang baptismal, walang birth certificate. Pero lately, yung chart natin, nagbaptismo tayo ng mga ano para ma-issuehan sila ng local civil registrar. At ngayon ay marami nang narehistro ngayon dito na mga dumagat. Dati wala silang mga birth certificate. Kahit yung matatanda na, walang birth certificate. Saka yung mga kaninang nakita natin, yung no read, no write. Ang mga nakakabasa pa lang dito, yung mga bata pa lang na nagsisipag-aral. Ang mga bata rito ay naglalakad ng, nakita yung dinaanan natin doon sa pinakaano, lalakarin nila ito papunta ron para makapag-aral sila ng elementary school.
Ang layo.
Yun. Basically, ang pagkain nila rito, of course, siyempre Pilipino, yung bigas, nilagang saging, nilagang kamuting kahoy. Kukunti na rin dito mga ubi eh, at saka, ano, pero marami silang ibang prutas, mga avocado, gano'n. Ang pinaka main product nila is saging.
A few moments later.
Ating mga kamay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal.
O sabi sa amin po may call pa nga daw kung paano.
Yung iba po ay hihintay lang ha, isa yung lutuan natin.
Oo nga naman.
Isa yung lutuan. Ito pala, kala ko tubig na ano.
O, tama na.
Marami pa pala dyan.
Nasa likod mo yun, ano. Okay na. Okay na.
Papahaba ng buhay ang gulay, di ba?
Yun na lang yan.
Sige, Pastor.
Joke lang.
Kuya D, paano po nung ano, repolyo? Pabalik na tayo ng sasakyan. So, medyo malayo ulit yung lalakbayin. Lakad lang. May mga tungkod na sila.
Tama, ikaw naman ito. Hanap niya ito ah. Hanap niya tungkod.
Ito hiking.
Oh.
Ano tayo?
Yeah, boy. <laughs> Dito tayo. May. Dito dadaan dyan. Dito. Diyan, bibay na yan dyan.
Ah, dito po kayo?
Oo.
Yun yung gamit natin. Bit-bit na nila kuya.
Kung wala ka na makakita, kapit ka sa akin, kapit ka sa akin, hindi kita bibitawan.
Wala ako nagpagod sa'yo.
Lawit, dila.
Ay, ito patukod ko eh. Kung may pwede pa ito, maganda yung patukod.
<laughs> May tungkod.
Pagod tayo, makatakbo to.
Dito, napupulot lang ang tungkod.
Ito may tukod.
Para po tayo nag-hiking.
Init-initan naman ang balik natin. Pwede man tayo bumalik na ano.
Oo nga po.
Bandang hapon kasi ano lang naman to.
Hindi tayo pawis. Hindi. Walang pinapawisan dito. Walang napagod dito. Wala. Hindi din nakakapagod. Oh. Ano yan?
66.
Ulan. Ulan yan.
Ayun, 78.
A few moments later.
Nanay!
Sige po, pagpalain kayo ni Yahweh.
Oo. Sa daan.